Ayan guys, oh, kung ilalapit ko yung camera, kung i-zoom natin, makikita nyo may parang ugat dyan sa, sa ulo niya guys. Talagang ugat yan guys. What's up guys? Welcome back to my Cemetery Night Vlog. So for today's video, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko.
So shoutout nga pala din sa aking mga bagong subscribers.
At syempre, shoutout din doon sa mga subscribers ko na patuloy pa rin akong sinusuportahan kahit papano. Alright, yan, pasok na tayo sa butas gamit ang camera. So kung mapapansin nyo, nakalubog yung lupa dyan sa loob. Ibig sabihin, bago lang itong nakalagay dito na nakaambak, nakaimbak na lupa. Tinambakan na lupa, yun. Nabulol tayo sa Tagalog eh. Naging flat na yung kabaong guys. Nung binasag to nicho, ayan, medyo pumasok yung ibang mga hollow blocks. Yan o, halos katulad ko na si Kilo, ah, maraming ugat sa kamay. Ayan, pero ganito rin yung gagawin ng mga supulterero guys. Ito, tatanggalin yan para mapasok yung kabaong kasi masyadong naka-level dun sa ground yung loob. Yung, yung bungo guys. Pero hindi natin hawakan. Ito nga lang. Yan, linisin natin. So ayun na nga guys, oh, halos makita na natin yung buong kabuuan ng bungo. Ito. So karaniwan, yung parteng ulo nandun. Eh, tsaka dito yung parteng paa. Kasi yung idea nila, kailangan mauna yung ulo. Pero ang naging resulta, yung paa nandito. Which is kapag dadasalan mo itong uh, nicho, yung mahal mo sa buhay, ito kasi yung lapida. Eh ang dinadasalan mo na mas malapit sa'yo, yung paa. Pero mas maganda yung ganito guys, kasi mas malapit dito yung ulo. Para kapag kinakausap mo, mas dinig niya, kung literal terms, no? Yung karaniwan kasi, yung paa yung nandito. Masyadong malalim guys. Yung mga bungo, ay yung mga kalansay guys, ano yan, na nakadamit pa yan, tsaka nakakain na ng lupa, na, na level. Ito yung bungo guys, oh. Ayan, yung, yung lalaki yung pansuot niya guys. Nadaganan sila ng salamin. Ito yung sako na gamit niya. Yan. Ito sharp. Yan. So kapag nagkakaroon ng malakas na ulan guys, yung tubig nagle-level din kasi hindi niya ito ka-level. Yung tubig dito pwedeng pumasok dyan. Kaya yung kabaong ganun na lang yung itsura nung na-decompose na.
Kung ilalapit ko yung camera, kung i-zoom natin, makikita nyo may parang ugat dyan sa, sa ulo niya guys. Talagang ugat yan guys, na mga damo, na mga puno, yung mga halaman. Yan, kasi yung mga ugat guys, papasok yan dito sa mga nicho na nasa ground. Bukod dito guys, mayroon din dun sa kabila nakabukas. So titignan natin yun. Alright, so dito na sila. So nakarating na tayo dito sa kabilang sementeryo guys. Oh. Oh. At ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Huwag kayong matakot kasi pare-parehas din tayo ng uh, mga kapalaran na lahat tayo mapupunta sa himlayan. So ito nga, medyo mahirapan yung mga sepulturero dito guys na linisin ito kasi masyadong balot tayo ng lupa. So medyo makapal yung kabaong guys. Makikita natin yung uh, contour or shape ng kabaong. So dun yung parteng ulo guys. Binubuksan yan, bali dalawa yung bukasan nitong kabaong na ito. Dalawang fold. Yan. At karaniwan din natin makikita yung mga tipak ng hollow blocks dito sa harapan kasi binabasag tong uh, harap ng nicho. Yan, lalo na kapag walang lapida. Pero kapag may lapida, uh, sasama yung uh,
Uh, pinagdikitan na hollow blocks.
yan. Pero ito walang lapida. Makikita natin yung uh, sulat ng pentel pen. So medyo mahirapan talaga yung mga sepulturero dito. So yung skeleton niya guys dyan, mayroon kasi itong higaan, itong tela na inner coating. Yun, hihilain yun. Bukod dyan, makikita pa natin yung ginamit na tarpaulin ng mga yumao. Ginawang pangsapin dito sa itong nicho na to. Yan. Habang pinatungan, naging third floor na guys. Third bed. Yun. So, hindi siya double deck guys. Triple deck. Oh. Sa ibang sementeryo guys, halos patong-patong gusali. Parang mga honeycomb style yung kanilang sementeryo. So dito muna tayo magtatapos guys. Please stay tuned and don't forget to like and subscribe. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i- i-like mo na rin yan at i-share mo na rin sa iyong mga friends. And again, this is TitoBones, your kakatuwa vlogger and cemetery vlogger.